Oh no! Oh no!
Gatas for breakfast.
Oh no!
9 pesos SRP lang.
Alang ya.
Hilamos na, hilamos.
Oh no! Kuha ka pang pulutan. Alam mo sa akin niya lahat eh. Tayo makakain. Tsura. Eh, Predator. Ito, ito, ito.
Eh, tinubad mo na yung shoes mo, Et. Et.
Ang lapad ng paa.
Dami naman ng toys mo, Et, ah. Dami naman ng toys ni Et, Et.
Ning. Pip, pip. Wala na, busy na si Et-Et. Hindi na namamansin. Ay. Ano yun? 2, 3, 2, 3. Sige, ma-shoot ka dyan. Oh. Hulog. <laughs> Bilhin natin yung huli ni tatay, yung mga jaguar.
Wow!
Ito, ang laki nito. Oh, di ba?
Wow!
Okay si tatay. Thank you, tay, ah.
Po.
Ay, mga huli ni tatay yan. Ngayon lang, ngayon lang.
Pwede ihaw yan.
Na, pirito na lang.
Ang laki.
Namang kakapanglaw lang siya ng mga lambat eh.
Ang lalaki ah.
Yan ang mga huli niya. Laki nito. Fish et. Laki ng fish oh.
Fish nga daw.
Fish. Ano yan et? Fish. Fish.
Fish nga daw, fish.
Fish. Fish et. Fish.
Ah, sige dito ka kay ano ko yan.
Laki-laki.
Anuhin ko lang tong ano.
Nalaro siya ng brum-brum. Si tatay bumalik doon, oh. Marami pa siyang sigurong hindi na anong lambat. Ay. Fish. Et fish. Oh, <laughs> pagod. Yan, binayaran natin 100 lang. Lalaki nito. Dami pa. Fresh na fresh from the lambat. Eh, hamanglaw pa si tatay, oh. Marami pa dyan siyang hindi. Oh! Lalagay siya ng mga lambat dyan.
Wala kasi na tayo. Nawala kasi yung pamingwit natin eh.
Preto na yan, eh, preto.
Sila nanay, minsan dyan, ang dami nilang nabibingwit na mga ganito.
Oh, huwag na makulit yan.
Tatay oh. Tatay, lambat eh. Kaya pag nakahuli, ang dami. May mga namimingwit dito. Ayan. Ano pain mo?
Ipis dagat.
Ipis dagat? May kumakagat yan? Ang galing ah. Pain nila, ipis dagat. Parang maliliit yung nasa ilalim. Yun. Si nanay. Nay, may nahuli ka na, nay?
Na pa lang eh.
<laughs>
Maano ngayon, madalang.
Kahapon yung huli ni tatay doon, no, yung nalambat niya.
Ah.
Binili ko 100 yun ng inulam namin.
Ay.
<laughs> Dami rin. Ng malalaki.
Jaguar din?
Yung jaguar.
Yan.
Kunin mo ano?
Laglag na. Wala na, ubos na yung laman.
Laglag. Si Child. Ba't ko nilaglag? Kunin mo nga, Child. Hindi ko nilaglag. Nalaglag.
Hindi ka na kasi matatakpan ng
Yeah. Panood natin si nanay habang nagkakape tayo. Kalaro ni Et Et. Eh, bisita si Et Et. Nakalaro niya. Yan. Shh, princess! Maingay! Kape tayo mga bok.
<clears throat> Okay mga bok.
Balik na tayo sa hotel. Miyerkules na bukas eh, no? Tama, Miyerkules na bukas. Kung Huwebes parating, o, di may pag-asa pa tayong makaiwas. Bago pa lang lumakas ng Huwebes, pabalik na tayo dito sa Laoag. Tapos pa, ano na tayo, papunta na tayong Vigan, ganyan. Tapos pa, at ano dito? Sa may El Nino tuloy. <laughs> La Union. Sa La Union pala. Ayan, hinatid na tayo. Diba, hindi na kuya ni, ano, ni Pards.
Buti na lang hindi ramdam dito yung bagyo mga bok, no? Si Marce. Yung bagyo ngayon eh.
Bye-bye po.
Pero sa parting Cagayan, malakas. Doon siya malakas kasi yung mata niya maliit. Hindi kagaya ng mga nakarang bagyo na malaki yung mata nila. Kaya hanggang dito na abot.
Ginagawa yung
Makita nyo, ang ganda ng panahon ngayon. Parang walang bagyo.
Kala ko pagod na pagod na kasi ako.
Si nanay, namimingwit sila. Tambay muna tayo rito. Ubusin natin tong kape.
Kabog sila sa Bentacon Bugbog Buhay Number 1, Alaska. Papa Creamy Sarap.
Toyota, Silang, Cavite.
<clears throat>
Magsha-shopping muna mga taga-bundok ng kotse.
Ayan mga bok, mga pinagsindihan namin ng kandila ng undas. Oh. Hindi na kasi talaga kami, hindi na talaga kasi ako nakaalis ng undas mga bok. Dito na lang ako nag-ilaw gawa ng ano eh. Ay, ingay na itong princess na to.
Wala.
Kanina pa yan sila dyan eh.
Ayan ang tsura. Tsura ng anak mo.
Kaya mama, nandun lang. Ay, Nagkaroon na tayo ng vlog mga man.
Shh!
So, bali, nag-aantay lang kami ng oras dito maya-maya.
Ito sila dyan eh.
Isa din kasi ang ating vlog for today eh kukunin na yung sasakyan mga man na ipapark dun sa parkingan na ginawa nila. So, ayun. So, palabas ulit tayo.
Yun nga mga bok, kasi gawa ng, di ba, nagka-UTI tayo, nagkasakit tayo.
And sila naman, kasi silang Toyota silang tayo.
So ayun, hindi tayo nakalarga. Balak ko sanang umuwi ng Angeles eh, para mag-ilaw.
Kaya tayo Papeles, hindi ko lang alam kung matagal pa tayo mag-aantay doon o ano.
<clears throat>
Basta, ayan.
Nonood lang ka, nood lang ka.
20 plus. Ward lang yun.
Hit it ah. Oh, ang paa, ang paa.
Tapos ngayon, lilipat kahapon, pinapalipat sa ICU. Alam mo, ICU isang araw, 40 plus. Oh yeah.
Hoy, batang may pasa.
Sakit sa bulsa. Ayan,
Ay, sorry.
Nauntog. <laughs> Nauntog si Tit.
pagdating sa budget sa tatay, hati-hati sila.
<clears throat> Ayan, ingay ng aso mga bok. Tayo sa loob.
Sarap mga man pag ganyan, yung madami kang anak. Kasi pag nagkasakit ka, ang daming mag-aalaga sa'yo. Mahirap pag ano, tumanda ka na, wala kang kasama sa buhay, wala kang anak, mga man.
2, 3. Talon.
Kagaya ng tatay, meron kang tatay, ang daming anak.
Ayan mga bok, kasama daw siya sa vlog natin si Et-Et, oh. Hi!
Ay, ay.
<laughs> Hello!
Ay, ay.
<laughs> Ayun. Kaya dito lang kami sa bahay nung weekends, long weekends. Ah, huwag kang magulo. Magulo set ito, naagaw yung ano natin, camera, oh. Ah, sabi mo, hello. Hi.
Papa. Bye.
Hi.
Bye-bye.
Ay, bye-bye agad. Huwag mo muna.
Na.
Nagkwento ka muna sa kanila ng ano. Yung the baby shark, baby shark, baby shark. Let's go shark, let's go shark, baby shark, let's go shark. Ah, galing yan. Ito. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus open and shut, open and shut, open and shut. Now, the wheels on the bus go shh, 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 shh. Ano? Dali.
<laughs> Ah, shh, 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 shh. Ah, galing naman yan, bata yan, ah. <coughs> Oy, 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 oy. <laughs> Ah, hello. Ah. Hello. Bata, gusto binablog eh. Vlog. Hello, vlog. Ay, tulog si Et-Et. Tulog. Ay, tulog si Et-Et, oh. Ay, nakapikit si Et-Et. Tulog si Et-Et, oh. Oh. Ang galing, ang bait. Tulog si Et-Et. Ano daw kawawa si Et-Et? Ay, kawawa. Oh, ay, nabo. <laughs> Ano yan? Ano yan? Brum brum. Happy do. Tapos mga bok, isa pa, yung motor natin talaga, hindi pa siya, ano, hindi pa siya <clears throat> nakarehistro, no? Kaya yan ang isang reason, kaya hindi pa tayo talaga nakakagala. Nalilimitahan tayo sa mga lugar na gusto nating puntahan. Tama naman tong batang to, oh. Umakyat na naman siya dito sa mesa ko. Baba. Hala, hala ka. Sige. Ano ka ngayon, bababa? Doon ka uli bumaba dito. Dito ka uli bumaba. Oh. Oh. <clears throat> Ito. Ang hilig mag-inakyat. Oh. Ano gagawin ko ba dyan? Ah, dito ka. Oh, yeah. <laughs> Et. <clears throat> Hello. Sabi mo, hello ka muna. Hello. Ay, tulog si Et Et. Mabait yan si Et Et. Tulog si Et Et, oh. Oh, tulog. Nakapikit, oh. Oh, nakapikit. Tulog si Et Et. Ah. Ano daw kawawa si Et Et? Ah, kawawa naman. Oh, kawawa na. Kaya. <laughs> <clears throat> Dan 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 dan. Oh, yeah. Shoot. <laughs> Oh. Nabutas na yung mga <clears throat> sahig natin, mga buko. Kailangan na natin tong tapalan gawa ng laging nababasa. Naku, si Et-Et, nagtapon na naman ng mga toys niya sa labas. Ayan, oh. Ayan. Yung iba, mga tinapalan ko na yan. Ayan, oh. Nabasa kasi agad ito mga bok. Gawa nung, di ba nung Karina, inaabot siya. Yan, oh. Ano, no? Nabulok agad yung sahig. Kailangan natin yung malo na to. Oh, lulusot na set it dito kaya hanap tayo mamaya ng pangtapal dyan mga bok.
Naghahanap na naman sila ng pako.
Huwag mo ipapo yan. Ah!
Ay, wag yan. Wala kang tubig. Sige. Itapon mo yan. Wala kang tubig.
<laughs> Isipin nyo mga bok kung wala yung di natin nilagyan ng tambayan doon, diretso lahat sa ilog yung tinatapon na itong batang to. Baby, <laughs> alang <laughs> tumalo. <laughs> Ang bira. Ah. Ulit. Ang isa pa daw. Naku. Oh. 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 Three. <laughs> Sinong makulit? Ha? Sinong makulit? Si It It. <laughs> Sinong makulit? Ha? Ha? Ay? Kanta ka muna, kanta. Ah, ganun ang kanta ni It It, ah. <laughs> Dali, kanta mo na. Ah.
Baba.
Baba. Oh. Ito na naman siya. Buong araw ganito lang ginagawa nito. Oh, wag yan. Wala kang kakalkalin dyan. Walang laman yan. Wala. Mataas yan. Sige, sige. Hindi.
Ayan, baka eh.
Uy, bangka daw. Bangka, dali. Bangka. Yan, gustong gusto niya yan. Naabangan niya yung pagdaan ng bangka. Saan bangka, Et? Ayun. Wow. Guga sebeb ng plato. Na, umayaw na si nanay. Hindi na. Wala yatang nahuling fish. Et, dito! Okay mga bok, hanggang dito na lang muna yung ating vlog, no? At nag-update lang talaga ako sa inyo at wala pa talaga tayong gaanong may iba-vlog dito. But ayan, dito lang talaga tayo. Stay lang tayo sa bahay ngayon. Ayan. Sama si Et, nakikipagkulitan. Ayan. So ayun, salamat pa rin sa pag stay nyo dito sa channel natin kahit hindi tayo gaanong nakapag-vlog. At lagi rin kayong mag-iingat mga bok. Hanggang sa muli. Till next vlog. Bye. Peace out.